Hello, shoutout sa ating lahat. It's me, Ate LYNSKIE Official. So today, nandito kami ngayon sa Ocean Park with Team Kalingap and also nakapag-picture kami ni Fiancé. So thank you so much, Fiancé, sa ating picture. Ayan guys, kasama ko na sila Kuya Bal. Nahabol ko sila dito sa Ocean Park. So pasakasama na natin sila. At samahan ko sila na mamasyal dito sa Ocean Park. So on the way na kami papunta sa sakayan ng cable car. Ayan guys. Ay, dito tayo. Alin na kayo dito? Oh, kaya-kaya yan, Dok. Ayan sila Kalingap Rab, Kuya Bal, Ate Marie, Ate Edna, sito lahat. Ayan sila. Sakay daw sila ng cable car. Punta kami dun sa kabila. So, yun. Sasamahan natin sila, Kuya. Yan sila, JJ. Kami ng cable car. Ayan, kinakabahan si Kuya. Excited na. Yan ang Linsky Channel. Hello!
Napaka-excited po nito mga kalingap. Grabe. Napaka-exciting nito.
Ano yan?
Kakaiba experience.
Bakit? Kay Doktor na po. Yan si Mr. J.
Ay, yan pala sa ni Maring Pinida guys.
Doktor Love, yan daw sasakay.
Mga kalingap. Karga ni Maring Pinida yan.
Diyan sila sasakay, oh. Kaya sasakay dyan.
Na guys. Pumasok na. Naiwalay.
Bakit ka nahiwalay?
Naiwalay.
What happened?
Kasama pala ang bata sa bilang.
Kasama pala ang bata sa bilang.
Ay, ganon.
Lusot ka doon.
Hinarang ako ni Kuya eh.
Oh, isa pa.
Wala na.
Isa pa.
Wala na.
Wag na, wag na. Total malalaki na. Tumalon-talon dito. Bakit? Itapon kita. Huwag kang magaganyan. Baka i-ano nila yung ano.
Bakit itigil?
Itigil nila kayo. Sabi niya, pambabae ka.
<laughs> Wala ito si Maring Pinida. Mahilig manakot guys.
Lalo na pag nasa taas na. Ang ganda, no?
Ayan, oh. Oh. Grabe. First time in the history ko. Sumakay ng cable car.
Tatalon-talon ka eh.
Sa ano, hindi ako nasakay.
Saan?
Sa Tagaytay.
Sa Manila?
Hindi ako
Hindi. No smoking. Hoy, Dr. Love. Dr. Love.
Ayaw mo ka daw.
Taas mo yan.
You can smoke daw.
Kawawa naman.
You can smoke. Baka may baril dito eh.
Wala.
Na kami, guys. Naubos na boses ko ah.
Ang lamig!
Ay, grabe.
Grabe!
Ano ang ba mo?
Oh. Ay, baka nakapreno ka. Baka nakapreno yung paa mo.
Naputol ang kable, guys.
Hindi. Pataas na pataas.
Hoy!
Grabe naman si Love, oh.
Hoy! Ala, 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 mahulog ko lang. Ano? Oh. Hoy, ala.
Eh, wag, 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 wag.
Hoy!
Kamutan mo, kamutan natin.
Grabe si Dr.
Huwag naman po sana.
Hindi, hindi mangyayari yan.
Yung mukha niyo.
Grabe ang taas.
Hindi na ako ulit dito. Ayoko na. Ayoko na umuwi sa Pilipinas. Dito na ako, Hong Kong.
Grabe, ang ganda dito.
Hong Kong na ako, guys.
Ayaw ko na bumalik dito.
Namumutla. Si Dr. Love.
Nagkaroon ako ng content dito.
Grabe, ang taas.
Ba't nyo iniwan si Ido Bianche?
Ay, nakalive daw sa ate Edna. Nire-reels si Kuya.
May content na ako!
Kuya!
Ito nga, inido.
Kuya, nandito na kami. Nandito na kami, kuya.
Ha?
Ay, nahuli pala sa ano. Sumusunod sila. Yan sila.
Hello.
Yan ata sila.
Huwag mo takpan ang cellphone mo.
Kuya, nandito kami.
Buksan mo yan dyan, buksan mo.
Yan pala sila, Kuya. Wag!
Bakit wag?
Gusto mo multahan ka?
Baka ka tumalon. Huwag ka kasing tatalon.
Bakit multa?
Ayan na! Ayan na!
Pwede buksan. Pwede buksan.
Ay!
Ayaw ko na tumingin.
Ay! Ay! Ba't kayo naiwan?
Grabe si Star Rock, oh.
Ganda, grabe.
Ayaw ko tumingin.
May agoy!
Agoy!
Sumakit ang ulo ko, na high blood na yata ako.
Si Kuya, guys, kinakabahan na.
Grabe, sobrang taas, oh.
Si Kuya, guys, kinakabahan daw doon sa
Ganda eh, oh. No?
Sobrang taas, guys.
kabilang ano, oh.
Paano?
Gagalaw ka kasi ng galaw.
Oo, nandun.
Meron kasi ako nakitang mo.
Eh, gusto ko eh.
Pagyang pinto.
Ay, tingnan mo doon sa baba.
Pagyang.
Ayoko!
Akala ko, ako ang takot.
Ay!
Ikaw pala eh.
Dahil may ko sa...
Hindi, kasi pagyang pinto.
Grabe.
Ay. Sino yan sa likod? Si Kuya?
Mr. J, Kuya Bal.
Sir Jay, si Kuya, kinakabahan na.
Ay. Si Bulong.
Kabang-kabahan na si Kuya.
Ay.
Ayoko nang tumingin.
Si Bulong.
Bilisan nyo! Tagal nyo!
<laughs> Hindi, sigaw.
Pag ganyan na ulit sila para makasama may mga sila Edo at Biancy. Oo, wala sila.
Akala ko may matapang ka.
Kailangan din ng ulitin.
Grabe ito makakapit.
La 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 la.
Delikado na, rough road. Rough road pala sa taas.
Hala.
May naalala kong movie. <laughs> Papasok sa utak ko.
Mabuti, nandito kami, nagka-content kami.
Kuya! Kuya!
Ang bagal nyo!
Oo, kakarag-karag ngayon na daw kabanalo si Kuya. Kakarag-karag yun.
Hala kayo, naghinto.
Wala na talagang problema.
Nag-floating-floating na tayo sa taas.
Nasa akin ang content! <laughs> Naiwan sa akin! <laughs>
Huwag kayong gumalaw!
Da.
Hindi. May ano lang doon.
Wala, di na yan.
Maraming tao siguro sasakay.
Di na makahon. Di na makahon, guys.
Hindi yan.
Grabe yung bundok, ginawa nilang ano, no?
Lamig dito ah.
Yun din, maingay din ang mga...
Ginawa nila.
Sumakit na yung lalamunan ko. Kuya! Bumangon ka! Oh, patingin kuya ng itsura mo.
Naiyak si Ma'am Jack. Naiyak si Ma'am Jack.
Bakit?
Nalula si Ma'am Jack, oh.
Nalula.
Napamba, mamula yung mata.
Kuya! Okay ka lang?
Baba na. Thank you, my man. Wala, wala. Kaya, kaya.
Si kuya nahiga.
Ay, wow! Oh, let's go na, let's go, let's walk, let's walk, let's walk, let's walk.
Very nice, very nice.
Oh, ano ang experience?
I like her, I like her.
Oh, anong nangyari sa'yo, Ate Marie?
Wow! Ang nakakaano si Kuya Val. Kuya Val, oo, naghiga na dun sa, naghawak dun sa ano.
Ayaw mo nang bumalik, kuya? <laughs> Magsiayaw na. <laughs>
Oy, si Dr. Love, alam niyo, pag-akyat ng babae na sexy. Doon talaga yun. Wala naman.
Oo, okay naman. Oh, let's go na. Para ano? Doon na tayo sa taas.
Oh, yun ang magandang sakayan pa, oh. Yan, yan. Oh, sige. Yan, magandang sakayan yan. Eh, hindi nakakaano yan, hindi nakakahilo yan. Itaas ka lang, magandang view ang makikita mo.
Oo, akyat na siya.
Yan, yan, nasakay. Hindi yan nag-ano yan.
Hindi yun yung biglang
Hindi siya biglang nagbababa.
Kala ko
Hindi siya biglang bababa. Oh, magandang view ang makikita mo dyan.
Dito, bro.
Hindi yan biglang bababa.
Wala ko na.
Yan, oh, sasakay tayo dyan, oh, sa may ano, bangka.
No, I don't know.
Ay, walang interest yan.
Wala kuya, ano na lahat ito. Kasali na doon sa entrance.
Ay, libre yan.
Libre lahat ng rides. Mabasa tayo. Ganyan yan, oh. Yan.
Suluhin nyo na yan. Ayoko pang mamatay.